Akit kami sa bundok. Magandang umaga. Ayan, may swimming pool sa baba. Si Senior Joey. Makakakit ng bundok ngayon. <laughs> Ayan ang hagdan, paakyat. Ayan, ayan, ang daming bunga ng langka.
Ay, may langka.
Ang dami.
Eh, siyempre, may ari niya. Kaya nga, kaya nga may
Ayan oh. Diba? Ang daming saging.
parang
Ayan, ang kabuuan. At kami magwo-walking.
bundok ng Antipolo.
Akit ng bundok ng Antipolo.
Bundok ng Antipolo.
<laughs> Masyado naman matarik.
Hirap na.
Kakayanin ko pa kaya umakyat? Wala na exercise.
Kaya mo, nakahawak ka sa akin.
<laughs>
Kakayanin mo.
Wala na exercise. Laking bundok. Nahirapan na umakyat.
Vitamin.
Oh, yan, di ba? Nasa baba, nasa baba, swimming. Nasa baba. Huh. Mahirap pag senior na. Wala nang exercise.
Ayun.
Paano pa kaya pag-akyat ko sa pungkan?
Ayun.
Sa digdig. Wala na exercise.
Inarangan dito, may may-ari. Ayun. Eh?
Kukuha kami ng mga bunga.
Ah, meron. Hanggang dito lang.
Sana may bayabas.
Hanggang dito lang inano nila. No?
Oh. Ay, mga saging. Ang dami.
Dapat dito nila inano.
Ay. Nandito kami sa bundok ng Trala.
Ito na lang sa ano yun.
Kaya to, si Senior Joey. First time makaakyat na bundok. <laughs>
First time. Sa Batangas.
Pag, uh, pag umuwi kami ng pungkan, ang lakas ng tibok ng ano ko, ng heartbeat ko.
Sa... Sa ano? Ha?
Wala na exercise eh.
Wala ka mo talaga exercise.
Pag akyat ko dyan sa pungkan, sa bundok,
Bukas siguro to.
sana makauwi.
Ayan, taas.
Ayan! Taas! Ayan, ang swimming pool.
Kita niyo yung view.
Wala pa.
Ah, para na rin kayo nakapunta rito.
Oh. Dito sa Boso Boso. Boso Boso, ang pangit no. <laughs> Ang pangit no. <laughs> Ah. Ang tulog, one hours.
San Jose kanina.
Ha?
San Jose.
Saan si ano? Yan, daming ano. Ang daming puno ng saging. Ay, alibangbang!
Saan?
Ayun! May alibangbang, oh!
Ano bang bang ba yan?
Oo! Ayun, gusto-gusto ko. Ayan, oh. Kaso hindi maganda yung ano. Hindi maganda yung dahon niya.
Tignan natin. Lapit tayo.
Ay, alibangbang. Paborito ko yan. Panlagay sa bunod.
Ay, hindi ako pwede rito.
Ay, sige. Ha?
Diyan ka lang muna.
Bakit?
Baka bumasbas ka.
Ayan si Senyor. Gusto niya makita yung alibangbang. Na lagi kong pinagmamalaki. Lagi kong pinagmamalaki sa kanya na masarap. Lalo na sa bunod. Ay, baka malaglag. Hindi kaya ng tsinelas ko. Ayan, alibangbang yan. Masarap yan sa bunod. Pinuntahan niya talaga. <laughs> Pinuntahan talaga ni Senyor. Ang alibangbang. Lagi kong pinagmamalaki. Ang masarap na dahon ng alibangbang. Talbos ng alibangbang. Ha? Matanda na? Matanda na? Ah, wala na. Matanda na. Parang tayo na yan. Pa-senyor. Parang ako na senyor. Ito ang payong namin. Pag umuulan, sa pungkan, sa bukid. <laughs> Kakamis, kakamis talaga. Buhay probinsya. Yan. Sa wakas, nakaakyat ulit ako ng bundok. Katagal-tagal na, hindi ako nakaakyat. Ang ganda, oh. Ayan, ang ganda. Oh, di ba? Ay, may solar sila.
Oo.
Oh, kaya pa, senyor? Senyor Joey?
Hingal na.
<laughs> Ako nga, inihingal eh. Walang exercise. Oh. Tapos sasabihin mo, akyat ka ng bundok sa amin? Sige, ito pa lang oh. Wala pa sa one fourth.
Hingal ka ba yun?
<laughs>